Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming makapangyarihan, hinirang mo si San Juan Bautista de la Salle upang maglingkod para sa pagtuturo ng mga kabataan. Pukawin mo ang kalooban ng mga guro sa iyong sambayanan upang magkaroon ng lalong maraming tagapagturo na aako sa paghubog sa mga kabataan sa makatao at Kristiyanong pamumuhay. Sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nakakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara ng una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. San Juan Bautista de la Salle, patron ng mga guro, ipanalangin mo kami. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.